Share lang para doon sa mga may sasakyan na kung minsan mahirap ng ikambyo. Ayan, hindi na masyadong mailapat itong pinaka-clutch niya. Ayan, oh. Hindi na siya mailapat ng lapat na lapat. Pag inaapakan siya, oh. Halos sumayad na rito sa flooring kasi ang dahilan sa sobrang kapal nitong mga nakalagay dito. Ayan, oh. Sapin-sapin na. Kaya kung minsan nahihirapang magkambyo dahil sa mga sapin dito sa pinaka-flooring niya. So kung makaranas din kayo ng kagaya nito na mahirap ikambyo, magbawas kayo ng sapin. Kung maaari yung tama lang, yung isang piraso lang. At kinakailangan alisin muna ninyo itong pinakasapin tapos saka nyo ikambyo kung maayos siyang ikambyo, kung hindi na nahihirapan na pumasok yung kambyo. Kalimitan ganun, maraming sapin dito sa ilalim, kaya pag inapakan yung clutch, hindi na umaabot dito. Minsan tingnan din nyo yung mga sapin ninyo. Dapat dito sa mga ganitong ano, pag mahirap ikambyo, magtanggal muna kayo ng isang sapin. Tama na yung isa, yung normal lang. Huwag yung maraming sapin. Kaya yun, kung minsan mararanasan ninyong mahirap ng ikambyo, magpapa-adjust, itataas, mababago ang alignment ng clutch nung kanyang pag-apak. At ayun nga, mahirapan na ikambyo. Kaya dapat tingnan din ito kung kapag inalis yung sapin ay madali na siyang ikambyo. Kalimitan ganon sa mga maraming sapin dito na hindi nga maisagad ito dahil sa maraming sapin. Okay, ganun lang, share share lang.